Ang bango.
Yun, no?
Ha?
May amoy siya.
Iikot ba kayo?
Ah, sige na.
Pwede ba akong
Kasi close sila tomorrow.
Halika dito, mama.
Kaya kung bibili kayo, bibili na kayo ngayon. Eternity. Ah, tawagan ko nga kapatid. Ano ba eternity?
Yun, no? Bilihan ng pabango dito sa ano, Barcelona.
Dijo que
Paco Rabanne. Paco Rabanne yun, di ba?
Yes po. Wala silang tester. Mama, mabango to.
May tester yan, ma'am.
Dolce and Gabbana.
I-spray mo na muna <laughs> sa'yo. Ayan.
Tanong mo nga kung may tester.
Ma'am Cora, where na you? Ha? Asan ka? Anong bibili mo? Oh, samahan natin si Ma'am Cora, mamimili ng pabango.
Kana? Kala ko bibili ka ng pabango.
Marami akong pabango.
Ah, bibilhin mo?
Wala.
Wala pala eh.
Ano kuya, gusto niyo sa ano tayo?
Ha?
Saan niyo gusto saan pumunta? Mga magnet.
O, tara.
Mga magnet ba?
Kasi yun ang ano na eh. Mga magnet.
Mahal, mahal pa rin.
Mahal pa. Pero mura-mura pa kung kumpara pa rin sa Pilipinas.
Ha? Sir, ang minamura sa ano, cash and carry.
Pag binili mo sa Pilipinas, ano? Sa Makati?
Oh.
Oh?
Ganun pa bango yun.
Magkano yung sa pabango mo?
Blooming book.
Yung
Uy, una na kami ha. Ikot kami ng magnet.
Ay, tara!
Baka kasi magsara. Magkano doon, kuya?
Oh, hindi yun!
mura lang doon, sir, kasi original.
Yung kuha mo yun?
Oh, original.
Magkano kuha mo pag doon?
Ah, yung maniwala ka, sir, yung ano nga ba itong binili?
Ralph Lauren, Eternity.
Yung ano nga ba yung pabango ko na yun? Cool water.
Ah, David Coolwater.
Oo.
Ganun, boss.
Binili ko sa SM 100 ml 5.8 puta na pagdating ng cash and carry. Nasa ano lang 1 plus lang.
Oh! May store sa cash and carry?
Meron sir, second floor, puro pabango. Original talaga siya. Mga ano yun, yung mga palusot na
Ah, sa custom.
custom. Marami namimili doon.
Pag nagpunta nga ulit ako Makati.
Second floor, yung bilihan niya, parang mezzanine. Ando doon lahat ng mga pabango.
Gusto ko yung boss na yun.
Hugo Boss. Oo, mabango talaga.
Yung parang kahit pawisan ka, mabango pa rin.
Ingatan natin si Ma'am Cora. Ayan, Ma'am Cora. Okay.
Nasa likod lang ako.
Sabi, diretso kaliwa.
So, nightlife dito sa Barcelona. Good evening, Barcelona.
May pangit din palang sasakyan dito. Yun.
Lamig. It's very cold. Saan? Dito rin kayo galing kanina?
Hindi kuya, doon sa kabila.
Hindi si Ma'am Cora, dito rin kayo?
Hindi, meron kami. Dito ka nga sa kabilang side.
Ang ganda ng kulay niya sa gabi, oh. Testing, testing.
Ilan na resolution niya?
Sa lamig.
4K? 4K.
At meron siyang 4K siya, pero 1080p lang ako.
4K.
Tingnan mo liwanag niya. Oh. Oo. Eh, Primoro, galing ba tayo dyan kanina?
Hindi.
Oh, ikot-ikot lang tayo dito. Dito tayo sa Barcelona. Oh. Good evening.
Uy, may massage.
Eh. Hey.
Ah, dito tayo kanina lumabas.
Ah, yan, oh.
Pag-akyat na.
Okay.
<clears throat> Ang Cora, yung isang cellphone ko nasa iyo pa, no? Yung pinalagay ko sa maleta mo. Ay, sa... Ang lamig.
Lalabas sana si Kuya Efren.
Ha?
Undetachable ka sana nun kung naka-t-shirt ka lang. <laughs>
Sigurado. <laughs>
Untouchable ka lahat, naka-leather jacket. <laughs>
Ayan, okay.